So shoutout sa viewers natin na nagtatanong dito, no, tungkol dito sa ating mixer to Bluetooth speaker, na kung pwede ba daw dalawang Bluetooth speaker sa tig-iisang linya, no. So ang ibig sabihin ng ating viewers, isa sa right channel, isa sa left channel. So dito idol, gumamit tayo dito ng connector na dual six point three five dahil isang Bluetooth lang naman ang ginamit natin dito. Katulad nito idol, ano, ayan, may three point five input uh, Bluetooth speaker. So kung mayroon kayong mga speaker idol na active speaker tapos may three point five yung bawat sound box niyan, so pwede natin magamit yung ganyan idol, ano. Halimbawa dalawang speaker ang gagamitin natin. So itong ginamit natin dito na connector, dahil single lang ang ginamit natin dito, so itong ginamit natin na connector, ayan, dual six point three five to three point five, ano. So yung three point five dito sa ating uh, active speaker man or ating Bluetooth speaker. So dahil gagamit tayo ng dalawa nito idol, so papalitan natin yung connector na ganito idol. So itong ipapalit natin idol, ano, ayan, three point five to six point three five. So dalawa ang kailangan natin yan or dalawang pares para uh, sa left channel at saka sa right channel. So ang six point three five, ang pinakadulo niya three point five. So ito lang gagamitin natin na connector idol para uh, makagamit tayo ng dalawang speaker or Bluetooth speaker. So ang ginagamit natin na mixer dito idol ay hindi ito uh, powered mixer, kundi passive mixer ito na kailangan natin ng connection sa ating amplifier para mapalakas natin yung ating sound. Katulad nitong ating hawak na Bluetooth speaker, so mayroon siyang built-in speaker ito. Ayan. So kaya matatawag natin siyang active speaker na rin dahil mayroon siyang naka-built-in na amplifier. So ito, pwede ito sa ating mixer dahil uh, mayroon na siyang amplifier, ano. So ganoon lang siya idol. Itong gagamitin natin na connector. Ito, three point five to six point three five. So itong six point three five idol, i-output natin ito sa left and right channel natin. So ayan. So dalawa ang magiging output natin dyan. So ayan siya idol, ano. Left and right channel natin ay mayroong output na six point three five. Tapos yung three point five, so ito idol, bawat dulo nito magkakaroon na ng signal once na naka-play yung ating uh, mixer dito, yung ating Bluetooth dito. So ito ang ilagay natin sa ating uh, isang speaker or active speaker. Ito naman sa pangalawa nating uh, speaker. So ganoon lang siya idol, ano, basta three point five input yung ating mga speaker, so pwede natin magagamit yung ganyang connector. So kung may mas malaki kayong speaker idol or active speaker man yan, so mas maganda, ano. So ito ginawa lang natin na example dahil sa tanong ng ating viewers na kung pwede ba daw na dalawang Bluetooth speaker na mas malaki pa sana dito. So pwedeng pwede yan idol. So magkaroon tayo ng connection dyan lalo. Uh, sundan na lang natin yung pinaka-input, available input ng ating uh, speaker or active speaker, tapos yung pinaka-output ng ating mixer. So magkakaroon na ng signal yan once na nag-connect na tayo dyan. Idol, dahil three point five tapos six point three five, so itong ginamit natin na connector.